So ito guys, oh, ang dami niyang bunga. Ayan. Jumbo po ito. Tapos ito. Ayan, sa isang puno, ang dami niyang bunga. Tapos ito din. So magpitas tayo. Ito yung giant. Ayan, ang giant. Ayan, napakaliit ng puno pero napakadami niyang bunga. Ayan, kunin na natin lahat. Ala, ang dami. Ayan. Ala, kinainan. Ay, naputol.
Android.
Ayan. Tapos ito naman, ito yung uh, jumbo. So ito guys, magkaiba naman to. Ito naman yung jumbo. Ayan, so tignan niyo. Ganito siya kalaki. Mahirap kunin. Hmm. Ayan. So, et ito saka, ayan, magkaiba po. Ayan, napakalaki. Ayan.
Tapos ito naman ang ah, may bunga na. May hinog na rin guys, oh. So ito guys yung mga pang sinigang na tanim kong sili. Ayan, napakadami niyang bunga. Tapos ito yung may malyada mo bunga na gaya man na, oh. Ayan. So ito naman yung galing sa Pilipinas. Namunga din. Tapos ito guys, kuha na rin ako. Gusto kong magpakbet ng sili. Ayan.
Ipakita mo din mais ah.
Ayan, napakadami niyang bunga. Magpakbet tayo. Gusto ko tong medyo uh, maliliit. Hindi pa siya maanghang. Ayan. Ayan, nakakatuwa magpitas. Ayan guys, ang dami. Hmm. So ito guys, kuha rin tayo. Sisto. Sisito. Ayan. So maganda tong sisito. Ay, natukulon. Maganda tong sisito.